Ito po yung iniinom ko, yung nalaman ko may fatty liver at gallstone ako. Tawag dito, sampalok sampalukan. Mayroon din akong iniinom na gamot. Pero ang mahal-mahal. Kaya inalalayan ko nito, oh, sampalok sampalukan. Maganda daw ito sa mga may gallstone. Sobrang pait nito. Tapos may buto-buto sa ilalim ng dahon. Nakakatunaw daw ito ng mga bato-bato sa katawan, sa kidney at saka sa liver. Nilalaga ko ito, tapos iniinom. Dalawa kami ni Mama ang umiinom nito dahil mahilig din siya sa herbal. Thank you, Lord. Damo sang bulong.
Ari pati yung tayo.
Ay. Ara pa. Ara pa gali.
Ay, madiyot, pero damay-damay.
Ay, oo, gamay pa siya. Sunod na lang na. Ano? Yeah. Tiga ba? Ara pa.
Iya.
<laughs> Nautod. Hmm, okay na ni.
Ay, ito dato.
Oo, oh, damdamo na naman nakuha.
Ayo, hindi ni tayo niyo.
Din.
Ari, oh.
Lain man na ginakuha mo.
Ah, ito, dali, dali.
<laughs> Ay, nalang did.
Wala to lang tawabi, mayo.
Ay. Ano ni?
Tama na?
Oh, damo na ni.
Damo di daw. Ari, ano ne?
Ari siya ang ginainom ko. Oh. Hindi tanan na.
Ari, ay, aday. Sure, ikaw?
Hmm. Ito na siya, guys. Hugasan natin ng mabuti. Ipait mo. Gwanta na. Damo ba? Ang damo na kwatadan ba?
No? Init na? Atunaw ni o hindi?
Kung kay nanay nga birthday?
Two, purple at ikaw.
Hmm. Namit to, no? Malantaw sina.
Ano di daw?
Sabad.
Wala mo na tao, lantaw rin.
Ano? Tao ko. Ah, tao doon si Lola Gigi, oh.
Ah, lantaw wala.
Wala ba?
Hello, Mayoy. Ano imo mo to bong?
Pare, mainom sa
Hi.
Hi.
Pero ano ito to bong? Nga inom?
Ah,
Ano inom mo, bulong?
sampalukan.
Ano tampo kalal, ha?
Oh, tilawi.
Hindi, alain.
Namit ni.
Alain, nani.
Vitamins.
Ano ba yung tuminto do?
Kwarta ka da.
Ha? Bye-bye, Day.
Bye.
Bye-bye, pati Day.